Dininig na rin sa L T F R B ang kaso ng isa pang taxi driver na naging viral dahil sa pangungontrata sa pasahero. Kasabay nito, isang panukala ang ipinasa sa Kamara na layuning protektahan ang mga sumasakay ng taxi. Umaksyon si Marlene Alcaide.
Kalmado ang taxi driver na si Rolando Camara nang humarap sa L T F R B kanina. Malayo sa paglalarawan ng netizen na nagreklamo sa kanya. Sa Facebook post ni Hana Kiwa noong Enero eight, kasasakay lang daw nila sa premium taxi na minamaneho ni Camara nang sabihan sila nitong dagdagan ng singkwenta pesos ang bayad dahil traffic. Nangako naman daw si Kiwa na magbabayad ng extra kung totoong traffic. Habang nasa biyahe, panay reklamo at nagmumura pa raw si Camara. Kung saan-saan din daw ito lumusot. Nang bababa na sila tumangging magbayad ng dagdag si Kiwa, nagwala na raw ang driver. Depensa naman ni Camara, hindi niya siningil ng sobra si Kiwa at hindi rin siya nagmura.
Sabi ko sa kanya, "Miss, saan mo ba gustong dumaan?" Kasi po, nung panahon na yan, December twenty-eight, masyado hong matraffic. Sabi niya, kayo na po bahala. Eh, ako naman po, siyempre taxi kami. Hindi ko idadaan sa traffic. Pag nakita ko traffic, iilag ko. Tapos, akala niya kung saan saan ko siya dinaan.
Pwede ba magpa-drug test ka ngayong umaga?
Opo, kahit anong oras. Opo.
Okay, ah...
Kasabay ng dumaraming reklamo laban sa mga taxi driver, inaprobahan sa House Committee on Transportation ang Bill of Rights of Taxi Passengers. Dito nakasaad na karapatan ng pasahero ng taxi na magkaroon ng driver na lisensyado, maayos manamit, magalang at hindi nakainom o nakadroga. Karapatan din ng pasahero na sumakay sa isang taxing malinis, ligtas at hindi mausok at ihatid sila sa tama at hiniling nilang destinasyon. Dapat din daw malaman ng pasahero ang pamasahe niya base sa metro at maisyuhan ng resibo at masuklian ng tama. Kung magkaroon naman ng emergency, dapat tulungan ng driver ang pasahero na makasakay ng panibagong taxi nang wala nang sisingilin. Sa panig ng mga operator, obligado silang tiyaking sumusunod sa mga pamantayan ang kanilang mga taxi driver. Kabilang ang pagtanggap sa lahat ng pasahero gaano man kalayo ang pupuntahan nito. Ang pagtiyak na may tamang marking sa taxi, kabilang ang hotline ng L T F R B. Multang isa hanggang limang libong piso at isang linggo hanggang isang taong suspensyon ng lisensya ang parusa sa lalabag.
That will provide mechanism. So talagang magpo-provide na ng uh, mga penalties for abusive uh, taxi drivers.
Ipinasa rin ng House Committee ang Public Utility Vehicle Monitoring Act na nag-oobliga sa mga pampublikong sasakyan na mag-install ng C C T V. Target nilang unahin ang mga bus. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.